Yung mga paa ko.
Manhid na manhid.
Oo, yung halos hindi ako makalakad.
May short ka?
Mayroon.
Sige, mag-short. Dito rin manggagaling yan sa buong ano yan. Namamanhid yung balakang mo. Nagpa-check ka na ba ng dugo? Tingnan mo parang manas yung paa mo. Namamanas. Alam mo, pag may ganyan tayo, namamanas tayo. Ibig sabihin, baka tumataas yung sugar natin, cholesterol.
Yung cholesterol ko dati eh, saka uric.
Yan. Ay, kaya pala eh.
Pero nung sana kasi nag-diet na ako, bumaba na yung ako, nag-normal na.
Mamamanhid talaga yan. Nag-normal na. Pero siyempre, meron niyang tinatawag na yung cholesterol kasi nagkakaroon ng blood clogging. Ano yung blood clogging? Yung mga maharang sa bloodstream. Ngayon, pag na, medyo nadidelay yung ano, mamamanid lalo kunyari.
Ito kagaya dito.
Ang tagal natin nakahiga. Paggising natin, talagang parang puro ground yung paa natin, yung mga legs.
Oh. Tapos may mga tumutusok-tusok.
O tingling. Ngayon, ang gagawin mo lang doon, ipalag mo yung balakang mo. Tapos mag-stress-stress ka ng konti.
Yung ginagawa ko, yung sinasabi mo na isipa.
Sa tuhod yun. Sa tuhod yung isipa.
Tumutunog to pag sinisipa ko.
Sa tuhod yun. Pero yung sa balakang, yung namamanid dyan, tapos parang may tingling. Kasi minsan di natin maiiwasan yun, lalo kung may cholesterol tayo. Hindi yan basta, hindi ordinaryong pila yun, sa blood circulation po yun. Anong sikreto ron? Anong sagot? Papawis. Okay? Hindi yun ordinaryong pilay, sa mga bloodstream yun. Pagka may nababara sa mga bloodstream natin, madidelay yung ano, blood circulation, makakaramdam tayo ng pamamanhid o yung numbness, tingling. Okay? Gets tayo. Ngayon, ang sagot doon, papawis, tapos, okay? Walking-walking kayo sa umaga.
Sakit din dito ko.
Dito.
Dito. Yan.
Ito, baka mayuri ka pa. Masakit, ganyan.
Oo, sakit.
Grabe, sobrang sakit, oh.
Sakit eh.
Oh, palitan natin ng position para ano. Kita niyo naman, oh.
Ah!
Oh.
Yes.
Sobrang ganun lang yun, ha. Kita niyo, no. Umaaray siya. Palitan natin ng position para yan.
Ay,
Tingnan natin, ha. Oh. Pindutin ko ulit.
wala na. Wala na nga.
Sabi ko sa'yo, palitan natin ng position. Oh, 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 oh. Oh. Para hindi makatakas, apat. Kanina, isang ganun lang, oh.
Sakit to.
Oh, apat pa yan, oh.
Wala na nga.
Oh, kasalanan mo yan. Pumunta ka rito. <laughs> Ngayon, sir, balik tayo ron sa ano. Pag namamali yung mga paa natin, squeeze mo na yung balakang mo. Tapos yun talaga, kailangan magpapawis tayo. Pag tumaas ang kolesterol natin, maano yung ano, blood circulation natin, nababara-bara ba siya?
Napuno.
Okay? Sa taas ng kinakain natin mga mamantika, Mga ali-aligi eh. Kagaya ko, kumain ng aligi eh. Tumaas yung kolesterol ko, nahilo ko.
Ramdam na, naramdaman na epekto.
Alam mo yung aligi ng crab?
Hmm.
Ang sarap pa naman nun. Dalawang baso yung binili ko sa Pampanga. Araw-araw, kada almusal. Tumitira ako nun kasi masarap sa kanin pag mainit yung kanin. Lalagyan mo ng kalamansi na may toyo. Yung palang ulam na eh. Ay, gilid. Tapos kumain ako ng pritong itlog, dalawa. Pag inom ko ng tubig eh. Para kumapal yun dito oh. Para kumabubuwal.
Yung pa naman ang kinain ko nung umuwi tayo ng Bicol.
<laughs> Kaya pala eh. Parehas tayo. Eh makakaramdam ka talaga ng pamamanhid. Pero ang ano sa blood circulation kasi, massage. Tagilid. Pero kailangan natin magpapawis ha. Kailangan talaga. Mag-running-running kayo ng paunti-unti. Okay, dapa. Yaya ka, sir.
Parang wala yung mga ipit-ipit. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Sir, sa umaga, ha? <coughs> Walking lang. Mag-jacket kayo. Tapos, kunting ano lang. Tag-isa lang.
Hindi na ako nakakalakad na malayo, yung pag medyo malayo-layo na yung lakad ko.
Subukan mo ngayon, pinitik ko na yung balakang mo, tapos ganun. Yung hinat na action. Makalakad ka na ng malayo niyan. Okay? Kunyari, 50 meters muna. Bukas, 100 meters. Sunod na araw, 150 meters. Dire-diretso na yan. Basta napakawala na yun sa ano. Narinig mo yung mga sigurado na yan. Okay po. Doon pa lang, panalo ka na kagad oh. Okay. Tayo ka nga. Tingnan ko kung marunong ka. Oh. Yan, kabila. Yan lang. Tag-isa lang. Subukan mo maglakad ng malayo. Okay? Sige. Thank you. Huwag ka lang maligo today, ha? Bukas na ang ligo, ha? Sige.